Good morning guys! So today ay nandito tayo ngayon sa Sorsogon, S M Sorsogon. Yes, nandito kami guys kasi nga lahat ng gamit ni Bembem ay papalitan ko na dahil six months na siya ngayon. So yung number one na papalitan ko ay yung nipples ng kanyang bottle. Bumili ako ng mga gamit ni Bembem. Worth of ten K. Ang mahal. Nagbago kasi ako guys. So ayun na nga guys, may i-recommend ako sa inyo. Yes guys, may i-recommend ako sa inyo dahil natuwa ako dahil nandito nga tayo sa counter. At ayun na nga, may binalita sa akin ng mga sales lady na may discount ako. Dahil, yes, dahil ah, nag-avail ako kasi ng mga card na ino-offer ng mga sales lady. Guys, wag nyo talagang i-ignore yung mga ina, um, recommend ng mga sales lady sa inyo dahil nga para din pala to sa atin. Oo guys, promise. Yung ginamit ko lang naman ay yung card na Baby Company na yung, eh, sorry, papakita ko sa inyo guys, ha? Dahil nga, ayun na nga, worth of ten K yan na pinili ko, pero tinan mo naman babayaran ko. six thousand plus lang. Pero ito, tinan mo guys ha, kasi inaano na ng counter yan.
Walang bukas.
Lahat na talaga ng babayaran ko nandyan. Nasira kasi.
Anong barcode sabi, ma'am?
Na lang, laki ng ano, discount ni ma'am.
Kaya balik ulit kayo.
Kasi, kasi dun sa ano pa yun, ma'am, sa ma'am card mo pa yun.
Oo. Ang galing. Sige, i-recommend ko nga to.
Oh, yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Oo, i-recommend ko to.
Kay- Tapos may mga items din kami, ma'am, na ano, sabay kay ma'am card. Halimbawa, may ano kami, may may sale na drawer, naka ten percent with ma'am card.
Oo. Oo.
Mag-aano siya kay ma'am, kay ma'am card.
Wow, sige.
Magle-less siya with ma'am card.
Oo. Ayun, galing.
Okay na po, ma'am.
So, ayun na guys, nakita nyo, di ba? six plus lang yung babayaran ko, pero worth of regular price nun ay ten K talaga guys. Super.
Recommended.
Dahil nga napamahal yung, um, sterilizer. But eto nga pala guys, yung card na sinasabi ko sa inyo, yung recommendation ko sa inyo talaga, gamitin nyo talaga yan. Pag, uh, may sales lady na nag-o-offer sa inyo guys dito sa S M, tanggapin nyo, gawin nyo talaga. Kasi nga, para din sa customer talaga na para makapag-discount kayo. So, ayan na guys. So, di ba? Nakapag-discount talaga ako. ten K. ten K. So, ayan na nga guys. Ilalagay ko na to sa kotse ng mga binili ko dahil makakapag-shopping pa tayo dahil may sukli pa yung pera natin. Oo, kasi nga yung budget ko talaga niyan guys is ten K. So, ngayon, six thousand plus lang yung binayaran ko. So, meron pa tayong four thousand. So ayan, mag-shopping-shopping pa tayo guys, pero ilalagay ko muna to guys doon sa kotse para makapaggala-gala pa tayo. O diba, mga tayo mga mami, be wise talaga. O diba? Tuwang-tuwa ko talaga yan guys, ngiting tagumpay talaga ako dyan dahil nga, ayun na nga guys talaga, nakamura tayo ng gamit ni Bimbim. So ayan na guys, so let's go muna sa ating parking at doon ako mag-haul sa inyo ng aking mga binili. At ipapakita ko talaga sa inyo guys kung yung mga price niya talaga, yung mga regular na price.
Ayun guys, may kukwento ako sa inyo.
Oo guys, kaya wag niyo talagang baliwalain ang mga um, card na mga ino-offer sa inyo ng mga sales lady dahil talaga para din talaga sa atin to mga customer para makakuha tayo ng discount, di ba?
Natuwa ako dahil worth of ten K yung sinaping ko sa baby company. At may, may ano ko, may less talaga ako guys.
Siyempre tayo pag bumibili tayo, lagi talaga naghihingi ng discount, di ba?
Worth of ten K, ay binayaran ko lang ay six thousand. O, di ba?
So ayun na nga pala, kailangan talaga mag-apply tayo ng mga ino-offer nilang card, lalo na yung S M A C, yung Baby Company, yung Mom Card, uh, yung mga S M Advantage, ayan, tanggapin nyo yan guys at huwag nyong iwawala.
Natuwa ako kasi yung sterilize niya na pink yun ay worth of six thousand. Tapos kumuha pa ako ng dede niya na pink yun na worth of, ang isang bottle ay nasa eight, eight hundred.
Lagi nyong dala-dala yan, lagi nyong idadalhin yan sa bag dahil nga minsan naiiwan, tayo, uh, nag-shopping tayo biglaan, yung nakaka-discount tayo talaga niyan guys, promise.
Tapos, dalawa ginawa ko. And then, pagdating ko sa counter, natuwa ako dahil binayaran ko lang ay six thousand. Para ang binayaran ko lang guys ay yung sterilizer. O, di ba? <laughs> O, di ba? Ayan, galing. Uy, lampas na nga pala ako. Nandito na pala. <laughs> Ilalagay ko muna yung binili ko dito sa ano kasi na, mahirap mag dala-dala ng sinaping. Ah, ayan, galing talaga guys. Natuwa talaga ako sa S M Sorsogon. Thank you so much dahil naka-discount ako. Oh my God, ang ganda. Wait lang guys ha. Mawawala yung susi ko na dito pala. O, di ba may pangkain pa kami? As in talaga guys. So mamaya guys, i-haul ko siya sa inyo kung magkano talaga lahat yung aking mga binili. So ipapakita ko sa inyo mga regular price nito. Ngayon nga pala guys ay pumunta kayo dito. Uh, nandito kami ngayon. September one. September ngayon guys. Yes. Tuwa talaga ako guys, oh. Kasi nasira yung isa naming sterilizer. So ayan, para hindi hassle. So ang laman nito ay lima, limang bottle. So pwede siyang i-sterilize yung limang bottle. Okay na sa akin. Oh, yan. Isa-isahin ko guys ha. Oh, pink yun na sterilize. Ito ng kotse namin. Yan. And then, ito, oh, diba? Bumili ako ng brush. Tinabuhan ko na lahat. Wait, papakita ko sa inyo. So ayan, binigyan ako ng smack. Kasi dagdag discount pa din talaga to guys. Promise, kailangan kumuha kayo nito. Huwag niyong tatanggihan pagka ino-offeran kayo nito kasi laking tulong talaga, lalo na yung moms. Ito yung card na to, oh. Ito, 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 ito. Laking tulong talaga nito sa akin na Asan na yun? Ang laki ng tulong nito sa akin na mom card na to. Promise. Kasi worth of pa ten K yung aking biniling mga ano ganito. Kasi yung Penguin, tingnan mo guys ah, yung regular price nito. Ayan oh, eight nine nine. O, diba? Isa lang na bottle yan. Tapos, ginamit ko tong card na to. Ang laking tulong talaga guys. So, worth of ten K nga. O, tingnan mo naman to guys na aking sterilize is five nine nine, diba? six thousand na yan. Sabihin na natin ah. O, ito. eight. Dalawang binili ko. Yan. Tapos, bumili pa ako ng lalagyan ng gatas pag nagta-travel. Ayan. Yan, yan. Tapos, syempre, nagbigay, nagbigay pa ako ng nipple. So, six nine nine yan. O, diba? Tapos, kutsara kasi kumakain na siya. Kumakain na yung baby namin. eighty-nine lang. O, ayan. Tapos, binaguhan ko rin yung mga brush. Ano pa? Teether. So, yun. O, ayan. Diba? Discounted lahat. Kaya, thank you so much sa Mom Card Baby Company. Ang galing. Ang galing talaga. Tatawid na ako guys. Babalik ako doon sa S M kasi may sobra pa ako. So, mag-shopping pa tayo. Ganda ng kilay ko. Di natatanggal. Waterproof kasi yan na kilay. Uwi na kami. Tapos na ang <laughs> tapos na ang pasyal. Ayan, ito kami.
Ayan, dumaan muna ako dito sa Face Shop dahil nga dito ako hiyang. Oo guys, dito ako hiyang kasi lahat ng mga product dito ay uh, branded at saka hindi masyadong irritate sa ating skin.
Eh.
So meron talaga silang uh, kinikare din talaga yung ating mga user, syempre.
Be. Ang cute mo.
Pero hindi ko talaga to rin-recommend sa inyo guys ha, kasi nga dito lang talaga ako nakakuha ng brand na uh, nababagay sa mukha ko na hindi ako nai-irritate at saka lalo na pa nagpa-breastfeed ako, hindi masakit yung ginagamit kong facial wash.
Blurred yung ano, background.
So kaya nandito ako guys. At ngayon binila ko ng moisturizer dito.
Yun guys, uwi na ako. Uwi na kami guys. Kasi uulan na. Uwi na kami guys. So, ayan. Bukas na tayo ng lunch. Buti na lang hindi masyado mainit. Ayan o, malimlim. Saka nakapark ako dito sa may puno. Ang galing. Ang ganda ng puno na to.
Ah, see. Hello guys! Ayan, uwi na kami guys. Uwi na kami. <laughs> Uwi na kami guys. Tapos, ayan. Oh, may lalagyan pala dito ng ano, cellphone. Kaso, start na tayo. Ha? Ay, kapagod mag-shopping. Charot! Kapagod mag-shopping. Charot. Hmm, diba? Oh, waterproof talaga yung nabili ko na pangkilay, oh, diba? Kahit ganito-ganito ko siya, oh, di natatanggal. Waterproof siya. Nabili ko to sa Face. Dito, dito rin ako bumili sa The Face Shop. Dito ako bumili ng mga aking ginagamit sa mukha. Pangkilay, tapos yung ginagamit ko sa mukha na facial. Tapos bumili na naman ako dito ng, bumili ako ng doc, ito to, Doctor, you know, facial to siya. Tingnan natin kung mapapaganda ko ng The Face Shop. <laughs> Charot. So, yan, palamigin muna natin. Kasi papasok si Bepin. Dapat malamig. So, uwi na kami guys. Yan na. Bye-bye! Siya nga pala guys. Pala guys, don't forget to subscribe my channel and comment na rin kayo guys kung ano yung mga suggestion niyo sa akin. Charot! Kung gusto niyo akong gumanda, mag-comment kayo dyan kung anong gagawin ko. And comment na rin kayo. Like na rin. Bonus nyo na rin sa akin yan. At kung may ads naman yung aking video, please, uh, wag niyong i-skip dahil bonus ko na rin yun sa inyo. Thank you so much guys. Bye! See you on my next video. Bye!